Hi everyone, it's me again, Mrs. G. Today is another day and another mini vlog. For today's video nga, gagawa tayo ng watermelon shake. At dahil mapapasarap tayo ng kain ngayon, syempre, gagawa tayo ng watermelon shake. And saktong-sakto ito sa aming ulam. Dahil nga mainit-init ngayon ang panahon, syempre kailangan nating uminom ng malalamig. Blinend ko nga pala yung watermelon dyan at naglagay ako ng condense tsaka evaporada. Napakasarap. Tignan nyo naman yung binuksan kong isang watermelon, napaka pula niya at ang tamis-tamis ng itsura. At tignan nyo naman yung asawa ko, excited na siyang kumain. Pero syempre, bago kami kumain, hindi tayo pwedeng makalimot sa Panginoon at magpasalamat sa Kanya. At dahil nga crab yung ulam natin ngayon, saktong-sakto lang yung ginawa ko talagang watermelon shake namin. O, diba? Napakasarap. Excited na nga kumain yung husband ko dyan. Tignan nyo naman, nauna na siya. At nung binuksan ko nga yung crab, oh, ang taba niya. Ang sarap kumain. Makakailang rice kaya kami nito. Hindi pala kumakain yung mga anak ko ng crab. And syempre, kami na lang mag-asawa ang kumain yan. At ang linuto ko na lang sa kanila, sinabawan na isdang bangus at saka tortang talong. Pero mas ginusto nilang kainin yung tortang talong. Tignan nyo naman si kuya. Yung watermelon niya, kinakain niya habang kumakain siya ng kanin. Ang sarap ng feeling ng ganito, no? Yung sabay-sabay kayong kumakain. Yung kumpleto kayo sa lamesa. Kasi minsan, pag on board yung husband ko, tatlo na lang kami ng mga anak ko yung kumakain sa lamesa. Kaya pag umuwi siya, sinusulit talaga namin kumain at kung anong gusto nila, linuluto ko para sa kanila. Kapag nandito nga si Mister, madalas ako sa kusina kasi iniisip ko kung ano yung mga lulutuin ko para sa kanila. Tuwang-tuwa talaga ako habang kumakain kami nito kasi sabi ko sa kanya, ang sarap pala kapag mahal yung ulam natin, no? At tignan mo naman, nakakamay pa kami. Mas masarap kasi magkamay kapag ganito yung ulam. Alam mo yung tipong sige-sige lang yung kain mo at kuha ng kanin. Mabubusog ka talaga sa sarap nito. Anyway, mga mami, dahil mahilig tayo magluto, may binili pala akong non-stick grill pan. Kung mahilig kayo magsamgyup, saktong-sakto to sa inyo. Napakaganda nga niya kasi non-stick na, pwede sa electric, gas burner at induction. At syempre, nagustuhan ko dito yung handle niya, alam niya na, team kahoy tayo. At kung mahilig kayong magsamgyup, saktong-sakto to sa inyo. Ang brand pala nito is Chef's Classics. Kaya kung bibisita kayo sa SM, makikita niyo lang to. At marami pa kayong pagpipilian, mga mami. O siya, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Bye-bye!